Hello, good morning, mga kalodi. Tayo ay pamili ng isda. At papasyal-pasyal muna tayo rito sa ano dito sa may tindahan ng ano, ng mga damit, sari-sari diyan. Ito, oh, andito na ako, pumasok na ako diyan, oh. Baka may mabili tayo na ano, mga damit, gamit sa pang-vlog at kung ano-ano pa. Ay, mga kalodi, oh, yan, inilibot-libot ko na, oh. Ayan. Yan, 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 yan. Sarap sanang ano, oh, mamili kung sapat talaga yung ating budget. Kaso pang ano lang to, oh. Kaya nakiosyoso lang naman ako dyan, oh. Marami namimili. Pag Linggo, dito kasi namimili sila ng mga gamit, kung ano-ano dyan. Ayan. Ayan, mga kalodi, oh. Yan, ikot-ikot tayo dyan. Para may makita tayo. Oh, kaso wala akong nakita. Kasi iniisip ko, wala akong pangbili eh.
Hoy, pili lang
Bili ng ano, gamit. Ang nasa isip ko ngayon,
Madam ko sa pili lang ho.
Bibili ng isda, ng tilapia. Yan. Ikot-ikot muna ako, lalabas na, labas na ako rito. Labas na. Yan na. Papunta na ako sa Fishport or daungan ng ano, ng mga sasakyan galing sa Talim. Islang Talim. Yan. Mga kalodi, samahan niyo ako. Yan, lalabas na tayo. I-exit na tayo, mga kalodi. Yan, exit na tayo. Dito ako dumaan sa ano, gilid ng karinderya. May lusutan kasi dyan eh. O, punta riyan, oh. Yan sa bilihan ng isda. Na murang isda. Tignan niyo, mga kalodi. Yan. Medyo ano tayo, lalakad lang, lakad tayo dyan eh. Lakad-lakad lang. Ayan na, oh, ayan na, oh. Ayan na. Ayun. May mga nakaantabay na, oh, ng mga ano, magde-deliver yan sa iba't ibang ano, bayan. Ay, titinda rin ng taho. Yan. Andyan na, mga kalodi. Okay tayo. Yan, dyan ang bilihan. Mga bangus o big head at saka tilapia. Yan. Pero dito ako ano, gumawi. Pabalik-balik eh, tingin tayo ng mas maganda.
Yan. Ayan, no, mga kalodi. Silip-silip tayo dyan. Oy. Oh, atras na, atras na. Eh, pupunta tayo uli doon sa kabila. Para makabili na tayo. Medyo silip-silip muna dyan. Ayan, ha. Punta na tayo, mga kalods. Ayan, ayan, ayan na. Yan na ako bumili. Diyan na. Ayan. Yan. Pero tingin ko hindi ako ano dyan eh. Maraming tao, hindi ako makasingit. Kasi mura nga talaga bilihan dyan. Isda. Ayan.
May kapitana yata.
O, paikot muna ako. Yan, dyan, dyan. Hindi ako makasingit eh. Gusto ko sana bibili na dyan eh. Kaso, yan. Eh, posisyon muna tayo. Yan. Sosyo, sosyo. Oh.
Oh, dito, Bechiko, Bechiko, Bechiko na lang.
Ayan na, ayan na. Balik ulit tayo sa ano. Ano?
Kaya nga sila
Yan, yan, yan. <coughs>
Ano to?
Oh. Ayan, paikot ulit ako. Para makabili tayo dyan. Ayan o. Yan ako bibili na. Diyan. Yan ako bibili. Kasi walang gaanong tao dyan eh. Pero mas mura ang ano dyan. Ang bilihan. Yan. Silip-silip tayo dyan. Yun. Ayan o. Matao rin kasi. Kaya hindi tayo makasingit. Ayan. Oh. Ayan na mga kalods. Eh, kung gusto nyo ano, bibili ng murang isda lang, dito lang sa may ano ha, may daungan, may islang talim, daungan ng ano, ng mga bangkang malalaki, pang-isda, pangisda. Yan. Oh.
Magkano sa mga?
Ayun, silip-silip tayo, osyo-osyo. Osyo tayo muna. Yan, silip-silip tayo. Yan, silip-silipin natin yung mga ano dyan. Mga dadaong at aalis. Ayan o. Mga kalodi, ano. Oh.
Yun. Ay, medyo nagsawa. Punta tayo sa loob ng palengke. Bibili tayo ng ang paa ng manok, mga kalods. Samahan nyo na naman ulit ako ha, mga kalodi.
Magkano kilo rito?
Medyo magkalapit lang kasi rito eh, sa may ano, Facebook. Ano mga kalods ha? Yan. Yan ang bilihan ng paa ng manok.
Ito kuya, kilohin mo kuya.
Yan. Dito mismo na yan sa ano, market market. Ano to?
160, nanay.
Market ng Binangonan, Rizal.
160.
Dito na lang kuya, ako na.
Bumili ako ng ano dyan, ng
Kami na lang maglinis.
paa ng manok. 70. Ayan. Mga hindi pa na-subscribe sa aking channel, pa-help naman mga bossing, mga kalods.
Ay, 160 po.
Click the notification bell para lagi kang updated sa aking gagawing video. Kung magustuhan ninyo mga kalodi, baka pwede naman pa-share. Mga kalods, help me please.
Okay na sa akin? 70 lang, boss. Oh, yan. Gaganda ng dugo.
Pa-subscribe mga kalodi.
Kuya,
Maganda ang bituka. Bago yan.
Ayan, bili tayo. Ayan, binayaran ko na
anim na piraso dugo, anim na piraso.
Ilan dugo? Anim. Ilang isaw?
ng 70.
Anim. Lima.
Tatlo.
Ayan, sa harapan.
3 kilo. Ito sa akin, oh.
Mga kasama ko dyan na bumili din. Yan o, mga ano pala yung dugo.
Oh, kikinis.
Ayan. Oh. Ayan. Dito tayo mga kalodi. Pasyal-pasyal tayo rito, mga karne. Ayan. Marami palang tao rito pag Linggo. Mga kalods, bumibili ng mga ano na, ulam. Ayan. Oh, palabas na tayo mga kalodis. Mga kalodis. Labas na tayo. Labas, labas na. Oh. Okay, go. Samahan niyo ako mga kalodi. Pasyal-pasyal. Labas na ako. Pauwi na. Ayan, pauwi na. Labas na sa market. Uwi na at bibili rin tayo ng ano dyan, itlog. Itlog yan. Ayan, lalaki ha, 7 yan, lalaki na. Dati yan, 6. Eh, ang liliit. Ngayon, lalaki na. Christmas kasi nung bumili ako ng gano'n eh. Ay, bagong taon pala. Kaya mabili siguro. Yan, dadaan muna ako ng bili ng ano dyan, ng itlog.
Ayan. Yan, pauwi na ako dyan. Mga kalodi. Mga kalods, may sinusundan-sundan ako dyan. Tandaan, lakad-lakad lang. Ayan oh, dyan ako galing kanina. Kumuha na ng itlog. Uwi na tayo. Uwi na uwi.